Dali-daling naghanap ng masisilungan ang ilang residente sa Ilocos Sur nang tumama ang isang buhawi. Nagliparan din ang gamit sa isang kainan. Tatlong bahay sa bayan ng San Ildefonso ang nasira dahil sa buhawi ayon sa MDRRMO.
Maghapong maulan sa maraming lugar sa bansa dahil sa habagat na pinalalakas ng tatlong bagyo sa loob at labas ng Philippine Area of Responsibility. Ang latest, ihahatid namin maya-maya lang.
Igan, patuloy ang paghanap sa isang lalaki na naiulat na nawawala sa Marikina River kaninang hapon.
Maghapong nakataas ang Alert Level 1 sa Marikina River sa gitna ng pabugso-bugsong ulan na nagpabaha sa iba pang lugar sa Metro Manila. Saksi, si Emil Sumangil.
Halos bubong na lang ang kita sa mga kotseng ito sa Marikina kaninang umaga. Nalubog ang mga nakaparadang sasakyan matapos tumaas ang tubig sa Marikina River kasunod ng magdamag na pag-ulan. Ang may-ari ng isa sa mga kotse hindi raw inakala ang biglang pagtaas ng tubig.
Yung gabi, pagpunta ko rito, okay pa naman, hindi pa mataas yung tubig. Yung kaninang 5:30, magsusundo na ako sa asawa ko, nakita ko, nakalubog na po siya.
Habang hindi pa humuhupa ang tubig, tinalian na lang muna ng Marikina Rescue ang mga binahang sasakyan para hindi anurin. Nagpatrolya naman ang mga otoridad sa Marikina River para i-monitor ang sitwasyon matapos ilagay sa unang alarma ng Marikina City LGU.
Kalahati ng volume ng tubig ng Ondoy, binagsak kaninang madaling araw eh. Yung tubig hindi bumagsak dito sa Marikina mismo eh. Upstream area eh.
Maghapong nakataas ang first alarm sa Marikina River sa gitna ng pabugso-bugsong ulan. Bandang alas 4 ng hapon may nag-report sa CDRMO tungkol sa pagkawala umano sa ilog ng isang lalaking 22 anyos.
Parang nagpaplano silang mangisda nung kaibigan niya. At tumalon sila dun sa panig na yun ng ilog at hindi nila kinaya yung current nung ilog at tuluyan na tong lumubog.
Baha rin ang bumungad sa mga residente ng Taytay Rizal kaninang umaga. Ang tubig pumasok na sa bakuran ng mga bahay roon.
Ayan po, malapit nang maabot yung riprap at saka yung bahay po dyan.
Tumaas din ang ilog na sakop ng Sitio Wawa, Barangay San Rafael sa Rodriguez, Rizal. Naghigpit naman ang Philippine Coast Guard sa sakayan ng bangka na patawid sa Talim Island sa Binangonan, Rizal. Kasunod ng insidente ng tumaob na bangka kamakailan, mas maluwag na ngayon ang seating arrangement ng mga bumibiyahing bangka ang demotor. Obligado na rin magsuot ng life jacket ang mga pasahero.
Hiniwalay na rin po natin yung mga large scale na cargo po nila. Dinagdagan rin po natin yung mga tao na nandun na naka-duty. Para po 24/7 po meron pong nagbabantay doon para masiguro na napapatupad po yung mga safety inspection na kinakailangan bago po umalis.
Nakaranas din ng malakas na pag-ulan sa Maynila kaya naman ang ilang kalsada lumubog sa baha. Ang ilang kalsada sa Espanya nagmistulang ilog kaya ang trapiko usad pagong kanina. Ang mga pedestrian, kanya-kanyang diskarte makatawid lang sa tubig. Ganyan din ang mga pedestrian matapos bahain ang ilang bahagi ng Taft Avenue at Padre Faura Street. Dahil sa lagay ng panahon, binabantayan na rin ang mga coastal community.
Under monitoring po ang ating pong mga ating coastal community, especially po yung Baseco. Lalo na po ngayon tayo po ay nasa high tide. Kapag kailangan pong evacuate, mag-evacuate po sila.
17 pamilya mula sa Isla Puting Bato ang lumikas na sa Delpan Evacuation Center dahil sa masamang panahon, ilang bayan at probinsya sa Luzon at Visayas ang nagkansela ng klase at pasok sa mga tanggapan ng gobyerno. Ayon sa PAGASA, ang mga pag-ulang naranasan sa Metro Manila at iba pang panig ng bansa ay bunsod ng hanging habagat na pinalalakas ng tatlong bagyo sa loob at labas ng Philippine Area of Responsibility. Para sa GMA Integrated News, Emil Sumangil, ang inyong saksi.
Suspendido na ang klase sa lahat ng antas sa mga pampubliko at pribadong paaralan sa buong Metro Manila bukas, September 1. Ayon sa Malacanang, dahil pa rin yan sa epekto ng habagat at mga bagyong Goring at Hanna. Suspendido rin ang trabaho sa lahat ng tanggapan ng gobyerno maliban kung ang mga tanggapan ay kailangan sa basic and health services at pagresponde sa kalamidad. Depende naman sa mga pribadong kumpanya kung tuloy ang kanilang operasyon. Walang pasok din sa lahat ng antas bukas sa Hagonoy sa Bulacan. At sa Angeles City sa Pampanga, suspendido bukas ang face-to-face classes sa lahat ng antas pero pwede ang alternatibong paraan ng pagtuturo. Wala rin pasok sa lahat ng antas sa pampubliko at pribadong paaralan sa Bacolod City, Benguet Province at Aparri, Cagayan. Taas presyo sa LPG at auto LPG ang sasalubong sa mga consumer bukas, unang araw ng Setyembre. 6 na piso at 65 sentimo ang taas presyo kada kilo ng LPG ng Petron at Phoenix. Katumbas po yan ang mahigit 73 pisong dagdag sa kada 11 kilong tangke. 3 piso at 70 sentimo naman kada litro ang taas presyo sa kanilang auto LPG.
Posibleng abutin ng ilang buwan bago humupa ang baha sa ilang lugar sa Northern Luzon. Hindi pa kasi humuhupa ang bahang dulot ng Bagyong Egay. Nagpaulan na naman ang Bagyong Goring, Hanna at Habagat. Saksi si Dano Tingcungco.
Abot binti karaniwan ang baha sa Hagonoy, Bulacan kapag high tide, pero lampas pa dyan ang sumalubong sa mga residente kanina.
Parang mas malalim pa sa high tide, lumala pa. Hanggang hita.
Mababasa yung short. Hindi na nga kami makapaghanap buhay ng maayos. Hindi na makapasok yung mga bata.
Naitala rin ang pagbaha sa ibang coastal areas ng Obando, Paombong at Calumpit. Paglilinaw ng Bulacan PDRRMO, hindi yan direktang epekto ng pag-ulan kundi ng high tide kaninang alas 10 ng umaga. Hindi rin daw dadagdag sa pagbaha ay tinakdang pagpapakawala ng tubig ng Ipo Dam kaninang alas 3 ng hapon. Nagpakawala rin ng tubig ang Bustos Dam. Naramdaman din ang high tide sa Dagupan City. Nagtanggal ng sapatos ang ilang estudyanteng napalusong sa baha. Ayon naman sa ilang residente sa Ilocos Sur, hindi pa nga humuhupa ang bahang dulot ng Bagyong Egay, nasundan pa ng Bagyong Goring at Hanna. Lumikas muna ang ilang pamilya. Posibleng abutin ng ilang buwan bago tuluyang maalis ang baha. Bumigay naman ang dike at tatlong waiting shed sa Barangay Gabo Norte, Laoag, Ilocos Norte. Nanganganib ding masira ang ilang bahay kaya lumikas muna ang mga residente. Mahigit 40 pamilya ang apektado. Nasira rin ang isang tulay sa Solana, Cagayan. Tinabunan ng lupa ang nasirang bahagi para makadaan ng mga sasakyan. Sa Nasugbu, Batangas, nalubog sa baha ang 100 ektarya ng palayan at maisan. Hindi naman madaanan ng kalsada sa Barangay Bulihan matapos maitala ang 70 kilometrong haba ng gumuhong lupa. Dahil naman sa malalaking alon at malalakas na hangin sa Batangas City, sumadsad sa mabatong baybayin ng isang landing craft na may kargang heavy equipment gaya ng dump truck, backhoe at cement mixer. Ligtas ang 10 tripulanteng nakasakay at wala pang napaulat na pagtagas ng langis ayon sa Coast Guard Batangas. Para sa GMA Integrated News, Dano Tingcungco ang inyong saksi.
Tatlong bagyo sa loob at labas ng Philippine Area of Responsibility ang humahatak sa habagat. Una, ang bagyong Goring na nakalabas na sa PAR. Ang bagyong Hanna na nasa loob ng ating boundary at huli namataan 1,035 kilometers silangan ng extreme northern Luzon. Ayon sa PAGASA, mababa ang tsansa nitong maglandfall at posibleng lumabas na sa PAR sa Sabado. At bukod dyan, may isa pang bagyo sa labas ng PAR na may international name na Kirogi. Pahilaga ang galaw nito at mababa ang tsansang tumbukin ang ating bansa. Magpapatuloy ang pag-ulan dahil sa trough ng bagyong Hanna at habagat na hinahatak ng tatlong bagyo. Sa datos ng Metro Weather, uulanin ang malaking bahagi ng Luzon bukas. May malalakas na ulan, lalo na sa hapon at posible ring ulanin ang ilang bahagi ng Visayas at Mindanao. Sa Metro Manila, mataas muli ang tsansa ng ulan. Umabot na sa New York Times Square ang high-energy performance ng P-pop Kings na SB19.
At ang kwento sa likod ng viral na litrato ni na David Licauco at Barbie Forteza habang magkayakap sa set ng Maging Sino Ka Man. Narito ang Showbiz Saksi ni Nelson Canlas.
The hype is real para kina Barbie Forteza at David Licauco sa media ko ng inaabangang Kapuso Primetime Series na Maging Sino Ka Man.
Yung romance medyo, I think mas may intensify kasi may pagpigil, may resistance. Kaya masaya siya laruin.
Ikinuwento rin ng dalawa ang story behind the viral picture kung saan nakunan silang magkayakap sa set.
Tulog talaga kami nun.
Tulog talaga kami.
Kasi pagod na eh. Pagod na kami nun.
Yes. To be honest, ano yon, hindi pa take yon, pero binablock na kasi ni Direk. Natawa lang ako kasi yung unang take namin nun, ang dapat na mas yayakap ako. Tapos nung pumitik yung AD namin, siya yung mas yumakap sa akin. <laughs> Tama ba?
Oo.
Oh, see?
Unbreak My Heart star Gabbi Garcia is living the fangirl dream. Pinalo kasi siya ni American socialite Paris Hilton sa Instagram. At hindi lang yan dahil nag-comment pa si Paris ng heart eyes emoji sa kanyang post sa IG. Living the moment naman si Gabbi dahil sa unexpected follow ng kanyang girl crush. P-pop Kings take over New York Times Square. Kuhang-kuha ng SB19 ang NYC crowd nang i-perform nila ang kanilang latest hit na Gento at Crimson. Mukhang may magbabalik K-drama scene and she's none other than Jisoo ng Blackpink. Ayon sa kanyang label na YG Entertainment, nire-review na nila ang offer para sa zombie series na Influenza. Dati nang gumanap si Jisoo sa hit drama na Snowdrop. Para sa GMA Integrated News, Nelson Canlas ang inyong saksi.
Kilala natin bilang batikang broadcaster si Mike Enriquez, pero para sa kanyang mga mahal sa buhay, siya ay si Mickey na paborito ng lahat.
Sa paggunita nila sa kanyang alaala, kilalanin natin si Mickey bilang isang anak, kapatid, apo at kaibigan. Saksi si Mark Salazar.
Si Miguel Castro Enriquez, also known as Mike Enriquez, ay Mickey para sa kanyang lola, ang paboritong panganay sa magkakapatid at magpipinsan.
Lola's pet siya eh. Used to call him Mickey. Mickey, kakain na. Siya yung unang tatawagin kasi pet eh. Pero kami unang tumatakbo. Bago kami paupuin, si Mickey. That's Mike. Lahat ng titas ko, whoever will be able to watch this, siya yung Favorite. Alam mo, bata pa siya, he was the pride of the family. My parents.
Isa sa maraming dahilan kung bakit paborito si Mickey ay dahil hindi naman talaga niya binibigo ang kanyang mga magulang mula sa asal hanggang sa pag-aaral.
My mom was sent to the principal's office dahil may ginawa akong kalokohan. Si Mike was sent to the principal's office to be awarded commendations, to be a leader of something. He excelled even from childhood.
Galing naman kasi sa pamilya ng educators at professional si Mike. Vice principal ng La Salle ang kanyang lolo, teacher ang kanyang ina, at executive sa insurance company ang kanyang ama. Kaya naman si Mike, mula elementarya hanggang kolehiyo, dugong Lasalista.
Being the eldest, masyadong mataas yung expectations sa kanya. And he followed every step of the way.
Kakaibang bata daw si Mike dahil wala raw siyang oras o hilig sa laro. Dahil sa kanyang free time, kung hindi nagbabasa, the little drummer boy naman siya. Ang Pransiskanong pare na si Father Esmeraldo Inalpe, kaibigan ni Mike mula pa sa kinalakihan niyang lugar sa Santa Ana, Maynila.
Conservative community ang Santa Ana eh. So, definitely, and I'm very sure that even yung mga kaparian, mga parishioners, will always remember him sa kanyang pagiging simple. Dumarating lang naman yan doon ng anytime, nagdadasal, even though if hindi na siya taga Santa Ana, di ba, iba ng kanyang residence.
Alam niyo bang nagseminarista si Mike? Hindi niya lang natuloy ang bokasyon pero nakuha raw ni Mike ang mga turo ng mga Pransiskano.
Once naging seminarista siya ng Franciscans, so Sir Mike, tinuruan niya ako how to be generous, how to give myself, how to offer myself, yung services na para sa akin, ginagawa ko yon because of God. So kayo ang nagturo sa akin ng mga Franciscans and even the Franciscans na na-assign sa Santa Ana na maging bukas palad sa mga maliliit.
Malaking benefactor ng simbahan si Mike pero ngayon na lang siguro pwede itong ikwento.
News blackout. Ayaw niya ipaalam. Hindi niya pinaalam na nagdo-donate siya. Parang wala. Ayaw niya gano'n na nakabalandra yung name niya.
Hindi lang ang pamilya at malalapit na kaibigan ni Mickey ang nagluluksa ngayon, kundi ang napakaraming tao na nakasalamuha nito sa 71 taong nabuhay siya.
It's very difficult. I will miss that. Siya yung anchor ko. It's my rock.
Yun ang magiging void. We lost our parents a few years ago. Well, 10 years ago. Hindi ko naramdaman ito because he took over. Every time I cry, he'd say, "Akong bahala sa'yo. I will protect you. I got your back, sis."
Para sa GMA Integrated News, Mark Salazar, ang inyong saksi.
Salamat, Igan, sa inyong pagsaksi. Ako naman, Arnold Clavio.
Ako po si Pia Arcangel para sa mas malaking misyon at sa mas malawak na paglilingkod sa bayan.
Mula sa GMA Integrated News, ang News Authority ng Pilipino. Sama-sama tayong magiging saksi!
Saksi! Mga kapuso, sama-sama tayong maging saksi. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.